Hindi naman sa pinagmamalaki o pinagmamayabang namin, pero tiniis namin yun eh. Alang-alang sa, sa ating lahat. Yung hirap na naranasan namin dito, akala nyo nagpapasarap kami dito kasi umi-income. Magkano nga lang ba sahod ng ating mga trabahante? Si Romilio, ang sahod three hundred per day. Dalawang area ang hinahawakan niya. Yung iba kasama natin, two hundred fifty. Yun nga, may ano lang ako, may konting pampalubag loob, may bigas. sampung kilong bigas kada buwan. Pero yung sitwasyon namin dito, hindi ganun kadali. Tapos pagdududahan nyo pa kami na, lalo na ako, pinagdududahan nyo ako na, ano, may mga marami na akong property, aircon na yung bahay ko. Marami naman nakapunta na member sa bahay ko eh. May, may sariling hanap buhay din naman ako eh. Kumikita din ako ng pinakamababa, ten thousand per week. Alam nila Romilio yun. Alam ng mga kasamahan ko yun dito. Naglalamber ako. At yung pera na pinanglamber ko, yun po yung pera na nung naibenta ko yung bahay ko sa Davao. Yun po yun. Gusto ko nga sanang ibenta rin yung pick-up eh. Magpapaalam ako sa inyo, baka sakaling mabenta natin yung pick-up at ibili natin ng bagong sasakyan. Yung Elf. Yung mas malaki. Para magamit. Di baling magmumotor na lang ako papunta dito. Tingnan na lang natin kung magkano yung release ng loan dito. Baka sakaling pwedeng kumuha ng Elf. Mas mabuti. Kaya sana naman, sana naman po, nakikiusap ako sa inyo. Huwag kayong magduda sa amin dito. Huwag, wala yung